Usec, ito hong uh, ano, inanunsyo ng L T F R B for Metro Manila, sixty percent daw po yung na, no?
Magandang mapagpalang umaga. Welcome back to my YouTube channel. Puntahan natin yung mga alaga ko.
Uh, ito ho'y mix na, no? Yung express at nationwide daw po, eighty percent.
Kukuha tayo ng itlog.
Matanong lang po namin kayo, ah, when you say consolidate,
Hmm. Yung mga alaga ko.
na po ay sa lahat ng requirement o
Ayan, mga alaga ko. Tapos dito, kuha tayo ng itlog. Sandali! Ah, mamaya na. Yan. Itlog. Limang piraso. Lima. Yung mga alaga ko, yan ang nangingitlog. Lima. Limang piraso. Mamaya nang labas. Pakain pa ako sa inyo. Ito, pag lumaki to, dami-dami to, marami to. Ito. Yan. Malalaki na sila. Yan. Ito pang alaga ko. Yan. Tapos ito pa. Ito pa, matapang to eh. Tapos ito. Ay paano nakakuha tayo ng limang piraso araw. Araw, may makukuha. Ito naman ang native kong alaga. Ano ba tayo dito? Ayan, alaga ko yan. Ayan, may mga tanim-tanim din. Ayan, mga tanim-tanim. Bunga ng saging, isang puno may bunga. Ayan. Tapos ito, alaga kong rabbit. Yay! May gulay na sila. Ruby! Brun! Ito si Bunny. Bunny! Oh. Bunny! Hmm.
May gulay na sila. Araw-araw bumibili para sa kanila. Pipay! Ito na, ma lalaki na to. Dami-dami na makuha kong itlog.
Magkaroon ng final number, the number will probably go down to
twenty piraso to na. Yung sisiw pa, mali. Namatay yung isa. Kaya nineteen na lang yan.
or more.
nineteen.
So meron na tayo number, we can see the final number after
Itong mga alaga ko. Ayan si Chay Chay.
S E C po.
Si Gandara.
Physically sa Metro Manila, hindi ka marami sa national, no?
Pipay!
sixty percent
Si Gigi.
So, dito po sa sixty percent na ito, ah, ngayon ba mawala yung ideya na dito yung nag-consolidate?
Dami ko alaga. Ayan si Pututoy. Tutoy!
Hindi pa rin kasi na ng dito,
Tutoy! Meron pa marami yan apat dito sa loob.
all over the country na lahat yan, final
Mhm.
Oh, yung
number na po, no?
Mhm.
Siamese kong pusa.
If that's a number, may undertaking muna yon. But I'm
Mhm.
Yan.
sure may mga number po na talagang fully compliant na, no?
Puti lang siya pagka Siamese.
Baka yung mga handa na, na naghintay lang ng deadline.
Pumayat, nanganak eh. Yun.
So yung sixty percent po yung pronouncement of Metro Manila, it could be retained at sixty or after a few months, kung hindi pa nalaman na yung talagang process is final, baka magkaroon pa ng consolidation naman po.
Alis dyan. Oh. Yan, parang ano. Yan anak niya. Yun.
Sige. So, sir, di ho ba ang uh, requirement sa consolidation dapat bumuo ka ng either korporasyon o kooperatiba?
Apat yung anak. Yun.
Tama yan, tama yan.
Sige. So, ah, dito ho muna sa, sa korporasyon.
<laughs> Ang pangit itim.
So, ang kailangan niyo po dito ay S E C papers na kayo po'y may approved na ng S E C na
Oo, nagkumbayot ng isa.
Tama.
korporasyon.
Tama, tama yun.
Okay. And um, sa inyo ho ba hanggang ngayon sa mga sigurado pong approved na at nakapag-comply na, ilan po ang korporasyon kung alam po ninyo?
Ay, ito, uh, I just got the number, no? Wala lang sa kamay ko.
Mm.
Ang ating kooperatiba, officially nagpa, well, kooperatiba, no?
Ang anak niya.
Is around one thousand seven hundred, more or less po.
Si ate. Yan si ate.
Yung sa korporasyon, I think if my number is right, one thousand naman po. Yun yung korporasyon naman po.
Si Alili.
Yun yung latest na nabigay sa amin ng L T F R B uh, a week or so ago.
Si Junior.
Okay, pero ho, ang total kasi sa bawat kor ah, ang total po kasi dito pinag-uusapan natin, me- medyo marami-rami ang bilang na lalabas po na corporation or cooperative, hindi ho ba?
Oh. Junior yan. Diyan sila natutulog yung una nila. Hanggang sa muli. Hanggang dito na lang. Thanks to watching.
Yeah, yung number na yan, basically, is the total number of
Ta ta ta.